Buntis siya. Na, nag-ano lang ito siya. Itong pusa na ito ay pumunta lang dito sa bahay. Ayan, yung maliit pa siya talaga. Tapos yun, pinapakain namin at hindi na siya umalis dito sa bahay. Pero ayaw ko na papasok siya doon sa loob ng bahay kasi may mga bata. Mayroon akong dalawang apo dito. So, gusto ko na dito lang siya sa labas. Ayan. Oh. Buntis siya. Iwan ko kung ano, kung kailan ito siya manganak. Pero dito ko na siya, ayaw ko papasukin din sa loob. Gusto ko dito lang siya sa labas manganganak. Ayan, oh. Akala ko lalaki. Babae pala siya. Ngayon ko lang nalaman na ano, nung bumalik na ako dito. Tapos nakita ko siya na, ala, buntis pala siya. Kaya yun. Mm. Yung kanin ay inanuhan ko siya ng yung ano ng paksiw na isda. So, kumakain naman din siya. Nagutom mo. Mayroon siyang ano, parang tanggal yung mga balahibo niya. Oh. Mm, rice lang. Rice lang pakain ko. Hindi na ako bumibili ng pagkain na ano. Kung anong pagkain namin, ipapakain ko sa kanya. Ayan, oh. Makain siya. Mm, laki na, laki ng ano niya tiyan. Iwan ko anong tinitingnan niya. Hmm. Ano yun? Ah, may, may ano siya, may manok. May mga ano kasi, may mga gala na manok. Minsan kasi ito, inano siya, yung inaagawan ng mga manok na gala. Yung mga manok na sa kapitbahay namin dito, nakakainis. Kasi may, may ano ko dyan, oh, may ano ako dyan, tano, tanim na kamote, ayan. Minsan dyan sila mag ano, nakakainis. Ayan, oh, kamote yan.
Alam nyo, dito sa probinsya, ganyan talaga. May mga alaga silang mga, mga manok, hindi naman tinatangkal. Pinabayaan nila maggala-gala. Nakakaistorbo ng ano talaga, ng mga tanim ng kapitbahay. Kaya minsan binabato ko yan, yung mga manok na pumupunta dito. Kaya tinitingnan niya. Hmm, kasi inaagawan siya. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Hindi ko ito yung pinapahawakan ng mga apo ko kasi yung mga apo ko ay mayroong asma. Yung bawal sa kanila yung ano, mga ganito, mga balahibo ng mga ano. Kasi yung last week dinala ko sa doktor. Kaya yun. Kumain siya. Hmm, lapit na siya niyang maubos. Nakatingin siya sa mga manok. Natakot siya na agawan siya. Ayan.